Hello, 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 hello. Naku guys, ito dapat yung ginagawa ng, ah, gobyerno ngayon 'no, suportahan talaga yung agrikultura ng ating bansa. Naku, tama talaga si Attorney Roque dito guys.
So yan po ang unang-unang dapat gawin natin, no? Kinakailangan suportahan ang agrikultura dahil karamihan ng mga nagugutom ay nagtatrabaho sa hanay ng agrikultura.
Correct.
Pero bukod pa po dyan, eh, kinakailangan talaga na labanan ng gobyerno yung patuloy na pagtaas na presyo ng bilihin. Siyempre, isang estratehiya dyan, dahil nangunguna sa pagtaas ng presyo ng bilihin ay ang ating pagkain. Ang estratehiya nga dyan, eh, buhusan ng pondo ang ating agrikultura nang sa ganun, eh, tumaas ang antas ng kabuhayan ng ating mga magsasaka. Tama po na kinakailangan mapababa natin ang presyo at yan ang dahilan kung bakit eh, madalas eh, dina-justify yung mga importation. Pero wag natin kalimutan na kinakailangan balansehin yan dahil habang tayo nagpapababa naman ng presyo ng mga bilihin, baka naman ang nangyayari, ginugutom naman natin ang ating mga magsasaka. So kinakailangan talaga balansehin yan. Kinakailangan natin malaman natin kung magkano talaga ang presyo ng mga bilihin, magkano kakayanin ng ating mga uh, mamimili, at ganyang suporta o yung katumbas na suporta ang dapat ibigay natin sa ating mga magsasaka.
Yes.
Hindi ko naman sinasabi i-subsidize natin, no? Pero kung mayroon talagang extra pera, bakit hindi? Kaya nga po, isa sa aking uh, sinulong rin na batas, yung libreng tanghalian sa mga nagugutom na kabataan, no?
Correct.
Well, kung talagang uh, napakadami nating ani at mababa ang presyo, ba't hindi na lang gobyerno bumili at ipakain sa ating mga mag-aaral? Kaya nga po, pag nagawagi ang Gabay Party List sa eleksyon nito, yung libreng tanghalian na nabigyan na natin ng katuparan ng seventeenth Congress, gagawin natin libreng tanghalian sa lahat ng estudyante. Dahil kapag binili natin yung mga um, ani ng ating mga magsasaka at pinakain sa ating mga estudyante, nagkakaroon tayo ng bagong merkado, nagkakaroon ng masustansyang pagkain ng ating mga mag-aaral, at nagkakaroon ng kabuhayan ang ating mga magsasaka at magbubukid. So, unang-una nga, para ma-curtail yung uh, inflation na tinatawag, eh, ayun nga, suportahan ang agrikultura. Pangalawa, kinakailangan talaga maghanap ng ibang ng alternatibong sources ng mas murang petrolyo. Kasi ang petrolyo pa rin, kapag tumaas yan, lahat tumataas. At uulitin ko po, panahon na na pag-aralan natin, bakit ba tayo sunod-sunuran sa mga Amerikano? Palibasa, sinasanksyon nila yung uh, pagbili ng langis galing sa Russia, sunod-sunuran naman tayo. Pero yung ibang mga bansa gaya ng Indone- ng India, ng China, at pati na, uh, hindi naman Indonesia, kasi Indonesia may langis yan, no? Pero yung China, yung um, India at yung Turkey, wala silang pakialam dyan sa sanction-sanction na yan. Kasi ang importante, sikmura ng mga mamamayan. At habang mataas ang presyo ng petrolyo, alam natin na tataas ang presyo ng lahat ng bilihin.
Correct.
Now, bukod pa doon sa paghahanap ng alternatibong
Correct. Naalala ko talaga guys dati ano lang, eh, thirty pesos lang yung isang litro ng gasolina 'no, ngayon sixty na, grabe, naku.
uh, supplier na mas mababa, at yan naman po ay Russia lang, no? Eh kinakailangan din talaga, eh bigyan natin insentibo para nga magkaroon tayo ng mas marami pang renewable. Kasi tignan ninyo, kung mas marami tayong mga solar farms, mas marami tayong mga geothermal, yung mga um, tinatawag nating renewable sources of energy, lahat ng mga kotse natin, po pwede na tayo mag-electric. Bakit tayo hindi po pwede mag-electric ngayon? Kasi mahal ang kuryente. Pinakamahal sa buong Asia ang kuryente sa Pilipinas.
Correct.
So anong matitipid mo kung mag-electric car ka nga, eh mahal naman ang kuryente.
Oh, 'di ba?
So kinakailangan talaga, eh gawing mabilis ang proseso ng pagtatayo ng renewable energy gaya ng solar at geothermal at saka wind power. At alisin na yung korupsyon dyan na nagiging balakid, alisin na yung kagustuhan ng mga dambuhalang energy company na sila magmonopolya nitong industriyang ito. Hayaan na natin pati yung mga maliliit na mga kumpanya na maglagay ng mga solar panels sa mga tahanan.
Yes.
Huwag na natin payagan ng Meralco na na ilimit yung incentives ng mga mamimili kapag sila maglalagay ng solar panel sa kanilang mga kabahayan. Dahil pag napababa natin ang presyo ng kuryente, po pwede na talaga tayong magkaroon ng mga electronic vehicles uh, na, at uh, pag mababa ang presyo ng kuryente, siyempre, mas magiging viable yung paggamit ng e-vehicles.
Correct. <coughs>
Eh ngayon kasi mahal ng kuryente, paano magiging viable sa Pilipinas yan?
Correct, yan talaga yung sinasabi ko, naku, unang-una talaga yung, ah, pagbaba ng kuryente 'no, kasi talagang naku, naku ang sarap siguro.
Kaya nga hindi masyado bumibenta ang mga e-vehicles. At ito rin ang dahilan kung bakit walang sapat na charging stations. Kasi bakit ka nga magkakaroon ng charging stations, wala namang bumibili ng e-vehicles kasi nga mahal pa rin ang kuryente. So yan po talaga ay importante. At pangatlo na aking nakikitang solusyon ay ba talagang kinakailangan, eh tutukan natin yung um, um, pagpapababa ng presyo ng kuryente, hindi lang sa pamamagitan ng uh, renewable, kasi renewable pwedeng maging mahal yan, no? Pero talagang kinakailangan sitahin natin yung mga nagdi-distribute at saka yung mga nagbebenta ng kuryente nang masiguro naman natin na hindi talaga sobra-sobra ang kanilang tubo, no? Kasi nga hindi ko maintindihan bakit pinakamahal na kuryente tayo sa buong Asia ngayon.
Yes.
Diba? Anong meron ng bansang Indonesia, Thailand, Malaysia na mas mababa ang presyo ng kuryente na wala tayo?
Correct.
Ang iniisip ko dyan, eh kasi nga dito sa Pilipinas, ang mga industriya eh nakikialam din sa politika. So habang malakas ang impluwensya nila sa politika, napalalaki nila ang tubo nila. Kaya nga ang E R C na siya naman dapat nagfi-fix ng rate para protektahan ang mga mamimili, eh walang magawa. Dahil talagang hawak ng mga mayaman sa atin ang desisyon kung magkano rin ang ibabayad sa kanilang sariling mga bulsa. Diba?
Correct.
Now, well, ilan lang po yan sa mga um, solusyon dito sa problema ng pagkagutom, no? Pero ultimately, babalik at babalik yan doon sa isang leader na nasa tamang pag-iisip, alam ang gagawin para magkaroon ng solusyon, ibig sabihin, walang bisyo at malinaw mag-isip.
Ah.
Kaya naman pinakamatindi ngayon ang pagkagutom sa mahigit na dalawampung taon dahil ngayon lang tayo nagkaroon ng leader na walang malay kung ano nangyayari sa mundo at palagi talagang nasa mundo na hindi sa mundong ababaw.
Palaging nasa langit, oo yun. Palaging high, eh, nasa langit, eh. <chuckles>
Kinakailangan tamang mag-isip pa rin ng leader. Balik pa rin tayo sa hair follicle test. Dahil habang wala ka sa tamang pag-iisip, wala ka talagang solusyon na maibibigay. Lalong-lalo na sa problema ng kagutuman. Hindi po malayo talaga yan, ha? Yung pagiging addictus benedictus na hanggang ngayon hindi sinasagot ng pinakamataas na opisyalis natin, yan po talaga yung nakakaapekto dahil tignan ninyo bakit umabot sa ganito na mahigit isa sa dalawang Pilipino ang gutom. Tatanggapin na lang ba natin yan? Na
Too totoo talaga 'no? It all comes back <chuckles> to the President of the Philippines. Kaya guys, naku, ano kayang mangyayari? Talaga naman sana manalo na talaga yung, ah, P D P straight. Ang tagal ng eleksyon, gusto ko ng bumoto. Excited ba kayo guys? Sobrang excited ako guys. Kasi first time talaga 'to na boboto akong senador. Kasi dati guys, wala akong pakialam sa mga senador na yan kasi wala naman akong ano, eh, alam mo yun, para sa akin wala silang nat naitutulong sa atin kasi nasa taas lang naman sila. Yung binoboto ko lang congressman, yung governor, yung mayor. Ngayon lang ngayon ko lang talaga na-realize na importante pala yung senador. Kaya guys, I'm so excited to vote P D P Laban straight. <chuckles> Kayo guys, ano? Don't forget to like and subscribe to my channel. Bye! God bless!